Maganda, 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 magandang umaga sa inyo mga idol. Laban ngayon ng Marikina at saka Tala, North Caloocan mga idol. Tara, samahan niyo ako. Dito taga Marikina mga idol. Oh. Yun, nilalagyan ng marking. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
May tupi na yan, boss. May tupi.
Mahaba, boss. Bawasan mo na lang.
Yor.
Hmm. Yan o, yan mga taga Marikina mga idol.
Hello, good thing, oh.
Yan mga idol, taga Marikina yan.
Para sa ilong to ah.
Ito, ito, ito. Ito si, si Idol Abad. Naglalagay ng marker. Mga idol.
Ah, ayan.
Ah, nilagay mo kanya idol ah. Yan. Ganda lalaki idol.
Ang lalaki, no?
Ayan, diba? Ayan, diba? Silipin natin ang mga O S ah. Yan.
May tupi, may tupi yan, ah.
Yun, yung maganda lalaki lalo yun, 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 yun.
Ayan na. Angat na, angat na lang natin ng ganyan.
Yan.
Mm. Para
Ito lalo to, maganda lalaki to. Yan, yan, yan.
mabilis sa akin.
Ayan.
Yan.
Vitamin tope.
Yan.
May may tope.
Tayo hintayin natin yung oras mga idol at umuulan mga idol.
Apat na.
Papasukin na yung mga matitinding ano dito, ibon. Yan mga idol, mga idol. Yan, papasukin na, papasukin, papasukin na.
Eh, may tari.
Yan na, yan na, yan na.
May tari na rito.
Yan, yan mga idol. Ayan na mga, ayan na mga idol, oh. Nagpiprepare na sila mga idol.
Ah, ano? Teka lang.
Yan na.
Nyor, sabihan mo ako kung ayos na, Nyor, ha? Bibilang na daw.
Nagpiprepare na mga idol, nagpiprepare na.
Maliwanag yan.
Ayan na, tumatawag na si Boss Maklik, oh.
Mga kalong, kasama rin si sino, si Hello.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Nyor.
Napakaganda lalaki mga idol.
Rick.
Yun.
Ah.
Yan.
Rick, nasa taas na kayo?
Yun. Sabay, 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 ano mukha.
Naka-ready na kayo dyan?
Ya, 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 yan.
Naka-ready na kayo?
Yun.
Rick.
Ah, sige, bibilang na kami.
Yun, yun, yun. Napakalupit talaga.
Patrick.
Markley, tingnan.
Ah, wala pa. Bon, para bibilang na kayo.
Yan ang mga idol. Nag-aano ng mga bilang, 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 bilang mga idol.
Hey.
Ito si Boss Gasol natin, oh. Napakagwapo, napakagandang lalaki. Tingnan mo. Yan, oh, yan.
Hindi, eh, dito na kami.
Ayan na si Mark Logan. Dumating. Ay, si Mark Logan.
Ay, nabot yan.
Ay, kala ko si Mark Logan. Di pala. Si Idol Gasol pala.
Tapos na daw nila, ganun pa rin, ha?
Tina at saka
Okay daw.
Ayan na mga idol. Ay, aagis na. Hintayin natin na mga idol. Aagis na ito. Malapit na.
Saan di ka mo?
Ano, okay na?
Ayan mga idol.
Para may mapanood naman.
Oo.
Rick.
Ano ako naman daan?
Bad, sama daw dos si sama si.
Patrick.
O, sige, sige.
Sama ako tres. Bad.
Oy, wala.
Wala na.
Hello.
Teka lang, may kalapati.
Mga idol, may bilaw na.
One, ano, ano yan, umulan eh.
Bibitaw pa lang.
twelve na, twelve.
Okay na ba ron?
Okay na daw kayo dyan?
twelve na, twelve na.
Wait lang, sir. Tingnan mo lang.
Kaya lang, may kalapati pa.
Gumagalaw na rito.
May kalapati pa dito.
May napapadaan, may napapadaan.
Gumagalaw na dito, gumagalaw na.
Dalawa.
Nasa taas na sila, pre.
Dalawa rumoroda dito.
Ayan na mga idol, mga idol, mga idol. Hagis na. Mayroon ditong ano, agila. Ito, agila oh. Ano?
Agila.
Agila yan mga idol ah.
Ah, hawak mo na, sige.
Tingnan nyo. Pwede ba ang laban yan? Oo, kumakapay-kampay pa.
Wala pa naman eh. Wala pa fifteen. May ibon po.
Saan daw magsisend to ng code?
Ah, diyan sa may G C ah. Andiyan yung G C.
Ah, may G C daw dyan.
Sa G C, Marikina Tala.
Ah, may G C, di- may G C na daw na ginawa.
Isa lang yung G C ah. Easy lang yung G C. Ready na ba ron? Rick!
Ah, ready na daw, no? Sa, ano daw, six fifteen daw bibitawan.
Rick! Rick! Patrick!
six fifteen daw bibitawan, six fifteen.
Patrick!
Di mo alam kung saan talaga yung ano nila, appointment eh, mga idol eh.
Patrick!
Eh, siyempre, sayang yung hangin eh.
Patrick!
<laughs>
Patrick! Ay, ang tagal niyo sumagot. Huwag niyo pa, huwag niyo. Wag, eh, yung pang-call ko kay Patrick ah. Tapos yung pang-call ko raw ah.
Yan mga idol, mga idol. Tagal.
Ah, sige, wag mo nang ano yung patayin yung tawag mamaya ha.
thirteen pa lang eh.
thirteen pa nga lang. Mamaya-maya eh.
Kaya nga, sa'yo nga, wala akong panlandline eh. Dito na data na lang. Tatawag ako after mga siguro ilang minutes ha.
Ang mga idol, prepare pa.
So, wala nang, wala nang ibon dito. Hawak na ba? Ha- Hawak na?
Yan, yan, yan.
Hello?
fourteen na, fourteen.
Naghawa ka na.
Oo, sige. Ako bibilang, ako bibilang.
Yan na, yan na.
Ano, Leo, Leo.
Huwag
Ano, bibilang.
Yan na, ibibilang na.
Ah, sige, ito bibilang si Mark Lee.
Ako bibilang, Trick.
Yan na. Na, yan na, yan na, yan na.
O, sige.
Bilang na.
Bilang na ako. Ha? O, sige.
Tingnan mo, tingnan mo yan oh.
Bilang na ako.
Oras, tingnan mo yung oras.
Isa, dalawa, tatlo, nagis na!
Ayun na, naagis na oh. Ayun oh.
Alis na.
Patay, tinangay na, pre, tinangay.
Punta sa'yo. Punta na sa'yo.
Ayun na, naagis na. Mga idol, ayun oh.
Ikot, ikot.
Ayun oh, ikot, ikot, ikot.
Umikot ba?
Ikot pa. Ay, mga kulungan,
Ay mga idol, tiga, tiga, papunta ng ano.
Umikot?
Cubao, kaya po. Tarlac, mga idol.
Bumuelo lang? Okay.
Ito, papunta tong Quezon.
Saan papunta ba?
Ayun.
Saan na papunta?
Ayun, pumunta sa ano. Sa Mindoro.
Ayun o, ayun o, ayun o.
Ayun na, ayun na, pumunta sa ano. Yun, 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 sige.
Na.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Sana.
Ayun na, pumunta sa ano. Sa idol, umuulan na at mapalawan talaga tayo sa ulan. Kaso,
Pag yung atin, pag
Diyan ka?
oo.
dito malakas ang ulan, mahirapan umuwi sa'yo.
Diyan ka?
Dito tayo sa
Boss, diyan ka?
Kailangan dun ang ano.
Tala mga idol, sa Tala to mga idol, Tala, Tala, Tala mga idol. Kay Boss Junior, alias Negro A K A, yan oh.
Nakawala pa kanina.
Yan, yan. Nakawala pa din, naka ano na yun eh. Nakita mo na panood mo na?
Hello.
Hindi ko na. <laughs> Logan oh. Mga idol oh, yan oh, yan. Kilala si Marc Logan?
Sama mo ko, dos.
Yan.
Walang poste eh.
Ay, sabit pa raw, dus. Dus pa raw.
Wala nga eh. Ayaw sama eh.
Yan na, dus na.
Kung nilabanan niyo yung red check, aabot kami sampu.
Sampo. Ang lakas naman oh.
Sama mo na to, dus.
Kahit umuulan, lalaban yun.
two hundred lang.
Wala ka, tres lang ako eh.
Lima to eh.
Oh.
Lima ko, gagi.
Labas lang yan.
Yan, yan.
Ayaw na ito
Tres lang ako.
Nabigay ko na nabigay ko na yung dos kay Boss Gasol eh.
pasama eh, no? Ayaw pasama at piso eh. Ayaw pasama ng piso eh.
Tayo nga, ano na ng piso?
Oo nga eh, tagpiso kami na ito eh.
Wala nga, tres na lang.
Mga idol, tagal pa mga idol, wala pa.
Piso sa'yo, piso sa kanya. Bawas kayo.
Hmm.
Ulit mo. Set na
Ayaw nga ako isama
Sabit
lang tayo, boss.
eh.
na, dos. Sabit na to, dos.
Oh.
Set na lang tayo ng ano, sa red check kay Jim Jim.
Pogi ano.
Ayaw nyo magpapusta.
<laughs> Ah, diskusyon ng pa daw, lamang daw sa hangin. Ewan ko kung saan ba sa lamang. Baka lamang sa gandang lalaki.
Lamang sa hangin, kayo nagyaya. Putik yan. Dapat hindi kayo nagyaya.
Ayan, ah.
Para wala, wala.
Ah.
Ayan.
Kagabi kasi lamang sila sa akin.
Yan. Ayan, ano ba ang hangin?
Eh ngayon, bumaliktad. Naglandfall na yung bagyo.
Yan.
Baka lasing kayo kahapon, kaya malakas yung hangin nyo.
Ayos yan, ayos yan.
Lasing lang yan.
Kulang lang sa take, magtake kayo dyan kasi malamig. Apa.
Baliktad yung hangin.
Ano bang ilinggo?
Maliwanag na oh.
Oo.
Nagyaya sila ni Ayo, Thursday pa lang.
Boss, laruan ng Sunday.
Ayun na mga idol, nagbubusi-busi na na si Boss Junior. Ayun oh. Para lang tumatawag ng truck.
Lakas, lakas ng hangin.
Tasa mo! Yan, very good.
eleven thirty. Alam mo, lobat ka na, pre.
Tawa kanina eh, pagkakita ng sala. Ito, may dalawa mataas. Isa.
Wala yan.
Ayun o, isa po.
Victory.
Oo, oh, hindi bumiktory. Pag bumiktory, ganyan.
Wala yan, wala yan.
Matik. Pahirapan talaga, magiging mahangin.
Umuulan talaga mga idol. Umuulan.
Tangina, lahat sa'yo, lahat sa'yo pahirap, madilim, umuulan, doon maliwanag.
Napa. Napakaganda mga lalaki ito mga idol natin, no?
Ito isa, oh. Ay, malakas talaga eh.
Ito ata nyo, ro.
Yan na, yan na.
Ito ata nyo, ro.
Hindi.
Wala, hindi yan, hindi, hindi yan.
Tang na, mulan na rito. Umulan ba ron?
Ayan na mga idol, umuulan na.
Umulan doon?
Umuulan doon?
Diyan?
Ibon natin pa rin dato, nandun pa.
Umuulan ba dyan?
Kaya nga eh.
Ayun lang.
Ay, puta patay.
Ayun na, oh, nagta-type na oh.
Patay, talo. Mga idol, talo yung tala.
Tangina, nine minutes na ino.
Panalo yung Marikina, ang tawag doon, kuk-kuk, liig pala sila mga idol. Kaya kawawa kasi lasunan. Nauna lang pa si Boss Junior doon, no? Kawawa naman.
Ano? Wala pa.
Babay na tayo mga idol.
Ato talaga.